Hello guys, good morning. At kumusta kayo? Ito ako, okay lang. For today's video pala guys ay magbibigay ako ng ilang agency na alam kong legit papunta dito sa bansang Taiwan. At bago ko umpisa ng video na to, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na sa aking munting YouTube channel para updated ka sa mga video gagawin ko. At ito, umpisa ko na guys. At itong mga agency na sabihin ko guys ay pwede rin nyo rin silang i-check kung POEA license ba sila bago kayo mag-apply. Bali, i-double check nyo rin sila. Pero legit sila guys. Bali, ito yung mga agency na to na nakapagpaalis din sa akin papunta dito. Ang una ay yung Everbest o Everbest Overseas Employment Agency. Yan yung agency ko ngayon guys. Bali, ang location niya is sa may Paragon Tower, 531 Antonio Flores Street, Ermita, Maynila. Bali, sakay ka ng LRT, tapos baba ka sa UN, sa may United Nations, tapos malapit na lang siya doon. Pwede mo siyang i-google para hindi ka maligaw pagbaba mo ng UN. Bali, yun ang agency ko nung bumalik ako dito sa aking company. Legit siya guys. Kahit i-check mo siya sa POEA, license sila. Bali, check nyo rin. I-double check nyo para sure kayo. At yung pangalawa ay Pilsino Manpower Services. Bali, yan yung unang agency ko guys nung pumunta ako dito sa bansang Taiwan. Bali, pangalawang balik ko na dito. Nagpalit ng agency yung company namin. Bali, yun ang unang agency ko sa may Pilsino. Bali, location niya ay 27 Rainbow Street sa may multinational, sa may Parañaque. Hindi ko alam kung yung pa yung sinasakyan. Basta pagbaba mo ng Pasay, alam ko may jeep doon. Hanapin nyo na lang yung mga dumadaan na multinational. Tapos baba kayo sa mismong tapat ng multinational, tawid kayo. May mga sakayan doon ng motor, kulay dilaw yata yung mga yon. Sakay kayo doon, sabihin nyo lang Pilsino, alam nila yon. Bali, legit, legit din yung guys kasi yung nakapagpaalis sa akin ng 2016, yung Pilsino. Tsaka i-check nyo rin, double check nyo kung license sila para sure kayo. Iwas scam guys. Alam naman natin, minsan may mga scam. I-check nyo rin sila. At yung huli nga pala guys ay Workforce International. Bali, ito legit din to guys, pero hindi ko to naging agency. Pero legit din to. I-check nyo rin yung FB page nila. May mga FB page naman yan guys. I-check nyo yung mga hiring nila. Tapos i-check nyo rin kung POEA license sila para sure. Bali, itong Workforce na to ay ang alam ko sa may Pedro Gil to. At sa Pedro Gil maraming agency dyan.
Sunod-sunod lang sila. At yung binigay kong tatlo na yun guys, kung gusto nyo makasigurado, i-check nyo rin sa FB page nila kung talagang legit sila. Pero yung dalawa dun guys ay legit dahil agency ko yon, yung dalawang yon. Bali yung last na agency ko ay Everbest. At yung Workforce ay nung nag-a-apply ako, naka-apply din ako doon. Legit din yon. Kaya mas maganda i-check nyo rin sila sa mga FB page nila. At mas maganda guys, walk-in kayo mag-apply. Para at least pag walk-in talagang makikita nyo na legit sila. Kasi doon kayo magpi-fill up ng mga resume. At sana nagustuhan nyo ang aking video na to about sa mga agency na nabanggit ko. Bali, i-check nyo lang sila. O kung gusto nyo mag-walk-in, mas maganda mag-walk-in kayo para makita nyo talaga na legit sila. At may nagtatanong din kasi kaya ako gumawa ng video na to. May nagtatanong sa akin kung anong agency ko at ilang buwan bago ko makalis. Yung pag-alis guys ay depende yan kung marami kayo o konti. Kasi kung marami kayo, siyempre mag-aantayan kayo. Yung iba kasi minsan hindi pa kompleto yung mga requirements nila. Halimbawa ikaw tapos ka na pero yung kasama mo hindi pa, mag-aantayan kayo. Pero kung ilan ba, ilan lang kayo, mga lima ganon, yun medyo mabilis yun. Kasi pag natapos yun na yung mga requirements yun, nakapag pasa na kayo, tapos visa appearance yun, mabilis na yun kung konti lang kayo. Depende yan guys. At depende rin sa mga requirements nyo kung kompleto na ba yan o hindi pa. Kaya mas maganda bago kayo mag-apply is kompletuhin nyo muna yung mga requirements nyo. Para pag nag-apply kayo, hindi na kayo pabalik-balik ng Manila, hindi masayang yung pamasahe nyo. Kasi pag kompleto na yung mga requirements nyo, babalik lang kayo, halimbawa sa medical lang, tapos pag sa medical, magkukumpleto na kayo, tapos yun, visa appearance. Kaya mas maganda kompleto na yung mga requirements nyo. At sana nasagot ko yung mga tanong ng aking mga subscriber, yung mga nagtatanong sa akin. At inuulit ko guys, yung tatlong sinabi kong agency ay mas maganda i-check nyo rin sila sa POEA kung license sila para sure kayo. Para hindi nyo masabi na ba't ganyan, hindi naman sila license. Kaya mas maganda talaga i-check nyo sila sa POEA. At pwede nyo rin silang i-check sa FB page nila kasi may mga FB page na yung mga yan. Doon nyo makikita kung mga hiring, kung ano yung mga hiring nila, kung meron ba sa hinahanap nyo, yung mga hiring nila, mga qualification, makikita nyo rin doon. At ang mas maganda nga is mag-walk-in kayo. Yun ang pinaka maganda ron. Para makita nyo mismo yung agency. At makapag-fill up kayo ng resume. Kasi pagdating doon is pipill up talaga kayo ng resume na pang dito, pang apply. Kaya mas okay talaga yung check nyo sila o i-double check nyo at mag-walk-in kayo. Bali yun ang maganda ron guys. At sana nagka-idea kayo sa aking munting video. At kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na sa aking munting YouTube channel para updated ka sa mga gagawin kong video dito sa bansang Taiwan. At paano ba yan guys? Sana nagka-idea kayo. Bali, linggo ngayon, day off. Sa susunod na video vlog na lang ulit. Ingat kayo. God bless.